Aries, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay color red and color gold. Ang mga masuswerteng numero, number thirty, number seventeen, number twenty-one. Ang kahulugan, ang red at gold ay sumasagisag ng lakas ng loob at karangalan. Ngayon ay panahon upang ipaglaban ang iyong paninindigan. Ang mga numerong ito ay nagtuturo ng pagkakataon upang makamit ang tagumpay sa pamamagitan ng disiplina, tiyaga, at pagkilos. Taurus, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay color brown and color yellow. Ang mga masuswerteng numero, number six, number fourteen, number twenty-eight. Ang kahulugan, ang brown at yellow ay pahiwatig ng katatagan at pag-asa, isang magandang araw upang ayusin ang mga praktikal na bagay. Ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang maliliit na hakbang ay magbubunga ng mas matibay na pundasyon sa hinaharap. Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay color white and color sky blue. Ang mga masuswerteng numero, number five, number thirteen, number twenty-four. Ang kahulugan, ang white at sky blue ay simbolo ng kaliwanagan ng isip at kapayapaan, gamitin ito upang makipag-ugnayan ng mas malinaw. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng pahiwatig ng pagbabago, bagong ideya, at bukas na komunikasyon. Cancer, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay color silver and color navy blue. Ang mga masuswerteng numero, number two, number eleven, number twenty-six. Ang kahulugan, ang silver at navy blue ay nagpapahiwatig ng emosyonal na lalim at intuition. Panahon ngayon upang makinig sa kutob ng iyong damdamin. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng kapanatagan at lakas ng loob sa pagharap sa mga personal na issue.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, ay Libra. Mga masuswerteng kulay, ay color orange and color black. Ang mga masuswerteng numero, number nineteen, number fifteen, number thirty. Ang kahulugan, ang orange at black ay nagsasama ng sigla at misteryo. Ito ay pahiwatig na ang iyong tapang ay kailangang samahan ng katalinuhan. Ang mga numerong ito ay naghahatid ng mga pagkakataong kailangang samantalahin ng may tiyaga at karunungan. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, ay Pisces. Mga masuswerteng kulay, ay color green and color beige. Ang mga masuswerteng numero, number seven, number nineteen, number twenty-five. Ang kahulugan, ang green at beige, ay naglalaman ng enerhiya ng pagpapagaling at kalinawan. Gamitin ito upang linisin ang iyong paligid at isipan. Ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pagsisimula ng panibagong yugto na puno ng balanse at pangunawa. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, ay Aries. Mga masuswerteng kulay, ay color pink and color violet. Ang mga masuswerteng numero, number eight, number sixteen, number twenty-two. Ang kahulugan, ang pink at violet ay pahiwatig ng pagmamahal at espiritual na inspirasyon, ngayon ay angkop ang pakikipagkapwa-tao. Ang mga numerong ito ay nagbibigay daan sa mga ugnayang emosyonal na magpapatatag ng iyong loob. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, ay Gemini. Mga masuswerteng kulay, ay color maroon and color teal. Ang mga masuswerteng numero, number four, number twelve, number twenty-seven. Ang kahulugan, ang maroon at teal ay nagpapahiwatig ng determinasyon at balanse. Ito ay panahon ng pagsisid sa mas malalim na layunin ng buhay. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng mensahe ng pagsasaliksik at pag-unlad sa kabila ng takot o alinlangan. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay, ay color blue and color cream. Ang mga masuswerteng numero, number ten, number eighteen, number twenty-nine. Ang kahulugan, ang blue at cream ay nagbibigay ng inspirasyon sa karunungan at kapayapaan. Panahon ito upang tahakin ang mga plano na may malinaw na direksyon. Ang mga numerong ito ay tanda ng swerte sa mga gawaing may pangmatagalang layunin.
Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay color black and color gray. Ang mga masuswerteng numero, number one, number twenty, number twenty-three. Ang kahulugan, ang black at gray ay sumasagisag ng disiplina at malalim na pag-iisip. Gamitin ang araw na ito upang mamuno sa katahimikan. Ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng oportunidad sa mga bagay na hindi agad nakikita ng iba. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay color indigo and color white. Ang mga masuswerteng numero, number six, number fifteen, number thirty-one. Ang kahulugan, ang indigo at white ay nagbibigay ng lakas para sa pagbabago at kabutihan. Ang mga numerong ito ay paalala na ang iyong mga ideya ay may kapangyarihang makaimpluwensya sa iba kung gagamitin sa tama. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay color light blue and color silver. Ang mga masuswerteng numero, number thirty, number eight, number twenty-one. Ang kahulugan, ang light blue at silver ay nagdadala ng kapayapaan at inspirasyon. Gamitin ang lakas ng damdamin upang lumikha ng makabuluhang koneksyon. Ang mga numerong ito ay nagpapakita ng posibilidad sa mga bagay na may kinalaman sa sining, damdamin, at pakikiisa.